So, testingin natin to si Mitsu. Bagal. Hindi siya umiikot. Ah, umiikot pero hindi tumutuloy. Sige, tignan natin. Buksan na natin. Okay, hindi naman siya masyadong marumi. Pero tuyong-tuyo, mukhang tuyong-tuyo na yung loob. So, bubuksan natin yan. Lahat lilinisin natin. Nabuksan na. Bale ang bale. Kaya hindi umiikot mabuti. Nabagsak kaya to, bro? Sana meron akong spare niyan. Oo, mukhang pwede to. Mas maganda to kasi bakal to. Ito plastic. Kung pareho butas niyan, pwede natin isalpak. Marupok kasi yung plastic na ganito, madaling nabagsak siguro, nabiyak. Hmm. Hindi talaga iikot yan. Yan. Malinis lahat siyang puting-puti. Parang bago yan pag kinabit natin. Kaya nga lang, ayan, tinakpan ko para huwag mabasa. Kaya nga lang, hindi yan magiging maayos kasi aalog-alog tong likod po, oh. Dahil bali nga daw, bali nga dun sa pinag-i-screwan, aalog-alog siya. Sige po, i-go na po natin. Sana po okay ito. Match sila dun sa screw sa likod. one, two, three na screw. Naku, magbubukas na ako ng makina. Napansin ko. Tignan niyo po, nasusunog po ang makina nito. Nag-iinit. Putol po, putol po yung ano, clip niya, yung tie wire. Paano po yan maano, maputol kung hindi nagbabaga yung ano niya, wiring niya. Sana po hindi na number three. Ito po yung isa.
Naku, kailangan talagang buksan ang makina nito para itali yun. Kasi nakasabog, nakasabog ngayon tong ano, wiring nito. Sa loob niyan, maninipis na wiring, delikado maputol. So, kailangan matali, maingatan, tsaka malangisan yung ano, mga bushing. Ito nga oh, niliha ko na to kasi kinakalawang. Dapat hindi po maaanggihan, mababasa. Saan po ba nilalagay ito? Baka sa labas. Kakalawangin po. Ito na. Kopera na tayo. Ito po. Yun. Maninipis kasi ang wire niyan. Yun natin maputulan. Hmm. Tapos, yan. Kabit na. So dahil alam na natin umiinit yan, eh, siguraduhin ko na na hindi yan malaglag. Lalagyan ko na yan ng tali dyan. Kasi pag ito natutunaw, ito mas matibay. Okay, so tatayan ko lang muna.
Dumadami yung ano nito ah, <laughs> sira ah. Dikit pala tong bushing, ayaw matanggal. Dikit na dikit. Kaya pala hindi umiikot, mabuti. Tapos, ayan, nabunot na siya dyan. So magpapalit tayo ng bushing. Dikit na dikit oh. Hmm. Kinalawang na siya. Problem, hindi ko alam kung may ganito akong bushing. Puro bushing natin, walang neck. Tingnan natin kung ubra. Okay, mag-testing na tayo ng capacitor. Ito yung one point five U F na nakabit, nakakabit doon. Oh, mahina ang palo. Gandun lang. Gandun lang. Ito. Itong bago, malakas sumipa. Hmm. Nasa two point two. Hmm. So, palit tayo niya. Tapos, ito yung bali.
Ito yung papalit. Sinukat ko na. Okay sa butas. Tapos ito yung pinalitan ng bushing. Ito ba? Okay naman. Sa ano naman. Lapat naman. Tinesting ko na. Ito yung kabila niya, oh. Ganun lang din naman yung ano, yung lapad. Ayos lang. Tsaka ano, oh, linis na yung ano, shafting tsaka rotor. Puti na. Makina. Katali na. Plastic. Ayos na lahat. Oh, eh di assemble na to. May putol nga. Ito ah. Kakaduling lang. Ayan oh. Putol oh. Napakaninipis kasi niyan. Hindi natin alam kung saan nakaduktong yun. Putol. Ang ninipis niya, no? Pag inangat mo to, ah, anim, wa-, ay, walong wire yan na. Yan, no? Yan, no? Puro maninipis yan na ano. Yan, no? Okay, so, sa dalawa, tatlo. Tapos may luktong pa sana dito, kaya lang nakabaon. Puma-, napakanipis pumasok sa loob. So wala na to. Miski makabit yan, mahina na to motor na to. Kaya naman nat-, natanggal yan dahil konting galaw lang dyan. Kumbaga mahina na yung ano niya, yung point na yon dahil sa sunog. Magalaw mo lang yun, makanti, bibitaw na yon. So talagang ano, wala na tong makina na to. Uh, so let me know kung papalitan natin. Na, nakuha na ang stator na bago. Iwa-wiring na natin yan. Mo rotor and shafting, okay na. May spacers na. Bushing, oh, ayan. Lubricated na. Hindi ganyan ang itsura ng binuksan yan. Malinis na, oh. Parang bago. Oh, ito na, naka-prepare na ang bagong uh, ano, one point five U F capacitor. Ito na yung pampalit dyan sa sirang knob. Oh, malinis na to.
Lahat yung plastic, kaya pag inassemble na yan, bago na yan. Oh, ready? Get set, go! Testingin na natin. Number one. Mm. Yun, no? Oh, ganda ng takbo. Two. Three. Swivel. Ooh, lakas. Okay, tama na. Sakit. Walang stand. Approve! Ayos na! Ganyan talaga pag bago makina, oh. Oh. Ayos ang wiring niyan. Ikiklip pa natin yan. Tatay pa natin. Oh, malinis. Malinis lahat. Oh, kakabit na natin. Na. Ayos na, nakasampay pa si Mitsu. Hirap kasi pag walang stand mag-testing. Okay, nakasaksak na. Puti na. Mukha ng bago. Number one. Oh, ingat. Oh. Lakas, wabe. Oh. Sarap. Number two. Mm. Three. Lakas. Yan. Gawa ni Fantastic Man. Oh. Walang ingay. Zero. Oh. One. Swivel. Umiikot na yan. Oh. Gawa yan ni Fantastic Man. O, paano? Fantastic Man strikes again!